Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
Yan.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una po ay pili na so pili lang po kayo ng isa sa aking mga sasabihin.
Yan.
Una, expression or exception?
Hmm. Yan.
Expression.
Yan.
Freedom or wisdom?
Yan.
Wisdom.
Okey, statement or speech?
Wisdom. Yan.
Statement.
Hmm.
Support or go to court?
Yan.
Go to court.
Yan.
Surrender or wonder?
Yan.
Wonder.
Okey, ah, retreat or retract?
Wonder, oo. Yan.
Mahirap sagutin yan kasi ako, no retreat, no surrender ako eh.
Oo. Parehong ayaw mo. Oh.
Oh.
<laughs> Okey, yan ang sagot mo, sige okey.
<laughs> Okey. Oh, sige, it's okey. Emotion or commotion?
Accepted, hmm. Yan.
Emotion.
Motion.
Okey, at huli na lang po sa pili na stand by your principles or protect your principal?
Yan.
Stand by your principles.
Yan, talaga naman 'no, pero lagi natin nakikita katabing-katabi niya lagi ang dating pangulo. Ako naman, Kong, charot o trululu? Charot, hindi totoo. Trulalo, totoo. Yan ang isasagot mo sa akin, alam na alam mo ito, ah. Unang tanong, Kong, kung ik kung ika niyo ay nagdala kayo ng emosyon, binabawi niyo ba? Sinagot mo na 'to, pero ulit-ulitin natin. Binabawi niyo ba ang inyong mga sinasabi? Nasabi?
Charot.
Charot, okey. Pangalawang tanong, mas mahalaga ba sa inyo ang pagkakaibigan kaysa sa pagiging magkaalyado?
Trulalo.
Trulalo, talagang ano, stand by your friends, ha. Okey. Kung sakali makulong si Pastor Quiboloy at si dating Pangulong Duterte sa anila'y politika ang dahilan, nakikita mo rin ba na maaari kang kasuhan at makulong dahil sa political persecution?
Trulalo.
Trulalo, naku ito, ah.
Mhm.
Oh, last question, Kong, ha? Bating na bating na ito. Mas gugustuhin niyo ba na tumindig kaysa lumuhod sa kapangyarihan?
Trulalo.
Nahan talaga, si Kong. Thank you, Kong. Huwag mo na alis. Thank you!
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.